Hello mga idol, mayong buntag, magandang umaga po sa lahat. Ito naman ang cylinder head po ng G T, no? Uh, G T, Kia po ito, uh, Kia Bongo. Ang problema nito ay nag-overheat at <clears throat> kailangan na talagang palitan. So kung ating makikita mga idol, dito natin makikita yung may crack dito. Oh, dito dumaan ang tubig. Oh, kita mo, parang kinakalawang na nga. So matagal-tagal na tong nag-crack. Oh, mayroon naman pong crack dito at dito. Kasi dito ang division po ng tubig. Dito dumaan ang tubig. At <clears throat> hindi lang namalayan sa nang unang nagtrabaho nito na palaging pinapalitan nila ng head gasket. Hindi nila tiningnan na malaki na pala yung crack. Yan, oh. Mm. Tsaka yung dito, oh, medyo maliit-liit pa yan, pero bumuka na naman. Oh, ito naman ang pangatlo. Hmm, kung ating makikita, yan. At ito ang pang-apat. So wala na talaga. So wala nang remedyo dyan. Kung re-remedyohan natin yan, uh, pwede pa namang re-remedyohan, pero hindi natin magarantiya kung gaano katagal na mag-work po yung remedy po. Dahil gagawin natin dito ay babarinahan natin ito. Pagkatapos sa hantapan, lagyan natin ng bolt. Pagkatapos i-cut natin. Pagkatapos i-welding yun. Pagkatapos ng i-welding, i-grind. O, pagkatapos i-repaste. Pero hindi natin magarantiya kung gaano katagal o ilang buwan gamit natin. Depende sa uh, kabigat ng karga ng sasakyan. Maliban kung ang sasakyan na ito ay hindi nimo pagkargahan, pang service lang, okay lang yung remedyohan. So kailangan talaga palitan na ng buo ang uh, cylinder head assembly. Yung kaila, kailangan palitan natin dyan. Oh. Sa tindi ng overheat, sa tindi ng overheat, o pati ang plastic cover ay na ano, natutunaw. Um, kita natin, oh, natutunaw yan. So, sobrang init. So grabe talaga. Oh, ito ang itsura. <laughs> Hindi pa maitsura, no? Oh, yan. At yan. Diyan natin tinanggal sa cylinder block na yan. Okay pa naman yung mga liner, ang bore, okay, walang gasgas. So, konting linis lang po. At linisin natin yung surface ng cylinder block. Pagkatapos palitan natin ng bagong cylinder head. So maraming salamat po at magandang umaga sa lahat. Diyan dito ang mga bolt. Ah, okay, nakakalat lang po. Kahit saan saan ilagay. Yan. Talagang basurahan po. Okay, magandang umaga at maligayang araw po sa lahat uh, sa video ito.